Nanay mo doon. Ano ba yung dala-dala mo? <laughs> Pabalik na naman yan. Mandiyan na si Kulas. Ano ba yan? Jenny. <laughs> Hoy.
Pansin.
Kakain ka na doon. Uy, huwag mong dalhin dyan sa tindahan. Doon.
Hoy, hindi pwede dyan.
Shh, doon. Ma. Si Kulas, oh. Shh, tawag ka doon. Ay, umalis si Julie, ano, kaya ganyan yan.
No.
Kulas, ah. Hoy, kakain ka na. Hoy. Hoy. Tawag ka ni Mama.
Sponsor na naman.
Ay. Kulas. Doon, oh. Dito. Shh.
Binubuksan yung kwarto.
Ang kulit ba na papraning to. Doon, doon. Tawag ka ni Mama doon. Hoy. Lakad doon. Ang kulit ba? Na.
Papansin na naman si Kulas.
Na. Na. <laughs>
Papapansin, pumunta ka doon kay mama.
I-off ko na. Wala na akong memory. My God. Kanina pa yan.
Ayan, bumalik ulit.
Babalik na naman. <laughs> Hoy! Tama na. Ano ba yan? Napapraning. Kakain ka na daw. Sabi ni Mama.
Papansin lang yan.
Tawag ka na ni Mama doon. Matawagan nyo kasi. May pagkain ka na doon. Tawag ka na. Lakad na. Hoy.
Tawagan ni mama sa kusina.
Andun. Sa kusina. Doon. My goodness. Ayan na, dito, dito. Tawag ka ni Mama doon. Lakad doon.
Matawagin niyo si Kulas.
Ayan. Oh. Atigas ulo eh. <laughs> Balaka, ubos na memory phone ko, oy.